Hi guys! For today's video, isinubukan ninyong beshies na gumala-gala naman paminsan-minsan na hindi lagi naman nasa bahay lang, di ba? So eto na nga, nagpunta ako dito sa arcade, dito sa SM Grand Central dito sa Caloocan. So eto na nga, nagulat ako, napakalaki ng arcade na to, na Tom's World. O, di ba? Ang daming tao. Saka hindi lang mga bata ang nandito, may mga may edad na, mga adult, matured, ganyan, mga estudyante. So ito, nakikita ko isang games na inuumpukan ng mga adult. Natuwa ako, pinagmasdan ko sila. At tuwang-tuwa naman sila at enjoy na enjoy. At ito na nga, nilapitan ko naman itong mga, mga claw machine na iba't iba ang mga nakalagay sa loob. May mga prices na may stuffed toys, may maliit, may malaki, may mga candies. So, ito, ayan. May nakita akong maliit na carousel, pambata. <laughs> So, ayan. Na ang cute. At na matutuwa ka talaga sa mga games na makikita mo. O, di ba? O, siya, eto naman, dito naman ako napadpad sa katabi lang na ano is a quantum. Quantum nga ba to? Ayan. Napakalaki ring arcade. At iba-iba rin. Ayan o, ang laki. Ang laki ni Stitch. O, sabi ang laki ng stop toy. So, ewan ko anong character to. <laughs> At parang may mga washing machine pa. Ano ba yan? O, diba? Ayan, o, may mga toys din na doon sa mga machine na claw machine. At eto mga shooting gallery na basketball. Ayan, o. Mga stop toys uli, mga cute na stop toys o si Manong, oh. <laughs> Si Manong, nag-aano ng stop toys. Ayan. At eto, yan, mga candies. At iba-iba pa. Matutuwa ka, may mga, kung ano na mga abubot na makikita mo sa machine na yan, kung anong gusto mong makuha. Ayan, oh, may mga couple. <laughs> Sana all. <laughs> Ayan, sige, gala pa, ikot pa. Napakadami, napakalaki naman itong arcade na to dito sa SM Grand Central sa Caloocan. O, kita? O, yan, o. Ayan, ang dami. Ang dami pagpipilian. Ang laki ng stops, ang laki ng teddy bear. Ayan. Ayan pa yung mga machine na may mga bilog-bilog <laughs> na hinuhulugan ng coins. O, ito pa isang ano, arcade.
I think Quantum din to eh. Extension, parang ganun. Parang napakalaki rin. May mga ano naman siya. Yung sa mga pambata, yung mga sinasakyan ng mga iba't ibang animal character, ganyan. O yan o, tapos oh, may mga madami dito. Ayan, may mga shooting gallery. Ay, tapos may mga music din na may mga guitars, may mga drums, yan yung mga napansin ko. At dito may isang booth na parang ano siya, photo booth. Yes. Oo, photo booth. Kaso meron sa loob na parang isang family siya, kukuhanan, papakuha sila. Ayun oh, ayan oh. O parang remembrance ba, mga mini photos na lalabas, ganyan. Ayan oh, yung mga iba pang ano, ayan yung shooting basketball ring, ayan. Meron din dito yung ano, yung spotlight, parang videoke booth, yan. At syempre, hindi mawawala ang selfie. Syempre, minsan lang lumabas sa inyong beshi. So, selfie dito, selfie doon. Ayan, at pagkatapos ng pagpapasyal, syempre kakain tayo dito sa Burger King. Ito yung favorite kong burger. O siya, yummy. Ayan, thanks for watching. At sana'y nag-enjoy din kayo. Bye!